Gwapong iya mga idol oh. Harvest manok oh. Oh mga idol. Hagaw.
Oh, saan
Gwapo mga diskarte gaw no. Para dili kay bugat mo karga ba oh mga idol oh. Oh. Karga sila mga idol. Oh. Oh.
Maayong buntag sa tanan mga idol. Kani mga idol, pag-harvest sa mga ma- manok mga idol oh, madiskarte sila mga idol oh. Para dili kayo bugat kayo mga idol, unya dali ra pud ang pagkarga mga idol. Ingani ang mga diskarte mga idol oh. Oh. Dili na sila mag-alsa-alsa mga idol. Mura lang nog agianan og train mga idol oh. Tanawa ninyo mga idol oh. Oh. Paspas kayo sila mo karga mga idol. Nya isa ka truck mga idol, halos duha lang ka oras mga idol. Nahuman dayon mga idol. Tungod kay ingani ang ilang diskarte mga idol oh. Kay kung alsahon ni mga idol sa isa ka crates, duha ka tawo mga idol. Nya layo mga idol, dugay moabot mga idol. Nya kani ang gibuhat nila mga idol para dali lang ang pag-ano mga idol, ang pagkarga. Dara mga idol oh, tanawa lang ninyo mga idol. Giunsa na nila pagbuhat mga idol para makita ninyo mga idol. O mangharvest pod mo ma- manok mga idol, mao sad ninyong buhaton mga idol. Dali ra kayo ang pagkarga mga idol. Nya dili pod kayo bugat ang pag-alsa mga idol kay guyuron ra man na nila mga idol. Dara mga idol oh, tanawa ninyo mga idol oh. Oh. Oh, sunod-sunod sila mga idol. Sunod-sunod lang oh. Para kuan, dali lang ang pag-ano, pagkarga. Uy, ni gimaw man ang manok mga idol oh. Pak, ligsan oh, ligsan ang ulo mga idol. Wa gyud maligsi di mga idol. Da pa isa oh, hapit, hapit gyud mga idol. Oh, tara. Dara karga, uy, nahulog man. Oh, paspas kayo mga idol ang pagkarga oh. Dali ra kayo mga idol. Dali ra kayo nahuman ang isa ka truck mga idol. Oh. Paspas kayo sila mga idol. Paspasan nilag maayo mga idol kay para makabiyahe ang truck sa ah, planta mga idol. Ara mga idol oh. Og daghan kayong salamat mga idol sa inyong suporta diha mga idol. Lahi pod mga idol ang pag-abot sa truck mga idol oh. Naa poy tig tunol mga idol. Naa poy tig file diha mga idol sa ubos. Duha pod ang tig file mga idol dito sa truck. Uh, mo na mga idol, dali lang kayo kay unya mga idol. Paspas gyud kayong pagkarga mga idol. Tanawa mga idol, oh. Dali ra na puno mga idol. Daghan kayong salamat sa suporta mga idol. I love you.
Awa mga idol oh, duha ka truck oh. Alas singko pa lang mga idol, human na. Dali ra kay na human mga idol oh.